Yung accessibility para sa paggiling po nito, yung milling, Andoy, dahil iba ho talaga, pila tapos pila, parang ang mahal pa ho ng singil, sinasamantala ho ng mga miller, kaya nahihirapan din po yung magsasaka at panghuli kung papaano po ito dinadala sa merkado. O, yung pong limang yon, masolusyonan lang talaga, malaki yung problema ho yan. Kaugnay po niya, makakausap natin si Sir Sonny Sioson ng Federation of Central Luzon Farmers Cooperative. Sir Sonny, kumusta ka na? Magandang umaga.
Ay, magandang umaga po.
Kumusta ka na?
Hindi po maganda umaga. Hindi po maganda araw.
Alam mo, para nakakalata ang mga tagapakinig natin. Pag ako kausap mo, hindi maganda ang araw mo, <laughs> Sir Sonny.
Eh, nagsasabi lang po na totoo ang magsasaka.
Parang, yeah, anyway, naunawaan po natin yan. Sir Sonny, pakikwento nga, kumusta ho sa Central Luzon? Tumaas na ho ang farm gate price ng palay. Nakabawi na ho ba mga magsasaka po dito?
Eh, pansamantala pong tumaas. Ngayon po, ang meron na pong halaga sa na nagkakahalaga ng palay sa Nueva Ecija ng 13.50 hanggang 14.
13 to 14, 13, 13, Sir Sonny, linawin ko lang.
Kung ang tanong kung nakabawi na kami, 13, 14 farm gate.
13, 14 pesos.
Ang tanong po kung nakabawi na kami. Opo. Ilan lang po yung umaani pa. At dito sa Bulacan, Pampanga, walang umaani. At Nueva Ecija lang po ang umaani ngayon.
Sapat na ba yon? Bawi na ba sa puhunan yung 13 to 14 pesos?
Ayon po sa tumatakbong farm gate, ang farm gate, ang cost of production from 14 to
Naku.
14.50.
14 pesos.
Pag hindi po nag-exceed ng 14.50, wala pa pong kita ang farmer.
Okay. Bakit parang napakahirap yatang ibenta ng sa panahong ito, Sir Sonny, napakahirap yatang ibenta na may hindi naman malaking tubo, pero sapat na siguro yung makatwirang tubo para sa magsasaka. Ano ba nangyayari talaga?
Eh, unang-una po, ang palay na industriya o rice industry in the Philippines, eh, kapag oversupply po o over-importation tayo. Last year, mismo sa bibig ng ating minamahal na Usec de Mesa na umangkat ang Pilipinas ng 4.7 million metric tons. Katumbas po yun ng 94 million bags. Nung first quarter po ng kasalukuyang taon, umimport ng 300,000 metric tons. So, from last year hanggang first quarter ng 2025, inabot po ng 100 million bags of rice imported.
Eh, ito po mga ini-import na ito, eh, maganda po ito. 5%. 5% lang ang broken. At kumbaga sa gamot po yan. Eh, kaya ko po hinambing na gamot, eh, gamot po yan kasi yan pong imported rice, katulad ng Hasmin, eh para pong shabu, yan ang hinahanap ng mahirap, mayaman, bilyonaryo, milyonaryo.
Oo naman eh. Kasi naman eh, sa ating mga alam mo naman siguro yan, Sir Sonny, di bali nang walang ulam, basta masarap ang kanin.
Ay, tama po kayo, 100%. Kaya naman po,
Kaya nga mataas ang diabetes na <laughs> kaso ng diabetes sa Pilipinas eh.
tama po kayo, at mismo mahihirap, yun din po ang panuntunan at yun din po ang ginagawa at ginagawa namin.
Ganyan. Okay.
Pero,
Sir Sonny, yung iniisip ko kasi yung figure binabanggit niya eh, 100 million. So parang kung akin titingnan itong dami ng mga bigas na inangkat na ito. Abay kahit pala 90 days na wala tayong angkatin, eh hindi mauubos yan.
hindi po, ganito po, Sir Orly. Tanungin po nyo ang pre-farmers. Tanungin po nyo ang sinag. Tanungin po nyo ang importer, trader. Actually, hanggang next year, hanggang March to April, may pagkain po tayo.
Tama. Oo, dahil sa dami pala ng pinasok nila, ano? Sa dami ng inangkat nila, ano?
Opo, saka marami po tayo, sabi po ng ating pamahalaan, 19 million bags, metric tons ang inani ng palay. Isasama po po yung sa imported. Kaya po bumagsak yung bigas ng 26, 28, 30 ang benta ng rice mill. Hindi nga lang po nakakarating sa Manila ng ganong kamura.
Abay, kung ako, abay, ibig sabihin, Sir Sonny, kung ako ang Pangulo, mapapaisip tuloy ako ngayon.
Mahal pa rin. Pero bagsak presyo po rito.
Ano tong mungkahing ito na binigay sa akin ng DA? Prosthetic. Hindi kaya prosthetic ito? Na para matugunan lang natin yung pagbigyan lang yung mga magsasaka. Umimport na tayo ng pagkarami, hayaan na nating kumuha at kumita yung mga importer. At kunyari, bibili tayo dito, titigil, bibili tayo ng local. Pero tulad nito, bumibili nga sa local producer, pero lugi pa rin yung local producer dahil maliit lang yung tinaas ng kanilang farm gate price. Ganun ho ba ibig sabihin nito, Sir Sonny?
Oh, tama po kayo. Eh, sinasabi po ng ating pamahalaan, bumibili sila ng 5% na ani. Hindi po, makikiram po ako sa ating mga taga-DA, sa ating administrator, sa ating presidente. Magtos po tayo yung totoo, ang sinasabi po ng DMA parati, na dapat totoo lang, bawal ang fake news.
Fake news.
Eh, wala pa pong 2.5% maximum. Either, bababa po sa 2.5% ang nabibili nila.
Okay. Panghuli, Sir Sonny, ano ang sentimiento kayo ng mga taga Central Luzon? Dahil mukhang hindi pa rin sapat itong nangyayari development kahit na may import ban.
Ako po, ang gusto namin mga magsasaka, ipagbawal ang importation hanggang December 31. Ibalik po yung tariff na 35%. At siguraduhin lang po na umangkat lang tayo ng tamang-tamang angkatin na gahol. At kung ang gahol natin for the year, sabihin natin 2.5 million metric tons, kung pararatingin yung 2.5 million metric tons outright, gradually, mabubuhay po ang magsasaka. Ang magsasaka ay makapagbibigay ng maraming hanap buhay sa kapwa naming mga mahirap na walang trabaho. Kikita po ang gobyerno. At hindi po tayo aasa ng malaking pangailangan sa pagkain sa mga dayuhan. Eh, hindi po ba tayo naawa sa bayan natin? Inuutang lang natin para makaraos tayo sa taon at nagbabudget tayo ng malaking budget na more than 6 trillion. Eh, utangin lang natin yan kahit mura yung imported yan. Pag inutang lang natin, pinarating natin dito, aba, masama ho yan, palso yan, mapakamahal ho yan. Magdudusa tayo, magdudusa po yung susunod na henerasyon.
Okay.
Panghuli po, nagpapasalamat po ako sa inyo, sir, sa buong GMA, at sa lahat ng mga nagpaparating sa mga kinaukulan na tigilan na ang sobrang importation. At supilin yung mga smuggler.
Yan, isa pa yan.
O kung di natin kayang supilin, panagutin smuggler. O, okay, hayaan na natin. Pero magsimula na tayo ngayon. Cut clean, no smuggling.
Aha.
Don't tolerate over-importation.
Okay. Sir Sonny.
At mabubuhay po tayo ang masagana. Salamat.
Ayun. Thank you, sir. Thank you po sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa taga-GMA.
Sa ulitin, sir, ha? Ingat kayo palagi. Yan. Si Sir Sonny Sioson, Pangulo po ng Federation of Central Luzon Farmers Cooperative. Inyo po napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.